Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 12. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay for the go! For today's video nga pala ay napakaaga ko nga pala magising. Paano ba naman, eh, meron nga po pala kaming pupuntahan. Dito Sky nga po pala yung kasama ko for today's video, kaya naman sumakay na rin nga pala ako sa sasakyan nila. I-manifest na nga agad-agad natin ang sasakyan natin sa susunod ay talaga namang sariling sasakyan na nga talaga natin. Sobrang saya nga ng araw ko ngayon, talagang hindi naman siguro halata sa mukha ko. Char. Itong araw nga pala na ito ay isa na nga sa mga araw talaga namang sobrang saya nga talaga. Parang pinapangarap ko na nga lang na sana yung araw-araw ko ay ganito na nga lang talaga. Char. Wag na nga tayo magpatumpik-tumpik pa, bali. Kaya nga po pala kami dyan pumunta sa Daet, paano ba naman eh, magwi-withdraw nga tayo. Alam ko kasi na sa mga nakaraang vlog ko ay talaga namang hindi ko na sa inyo napapakita yung pagwi-withdraw ko. Kaya naman ipapakita ko na nga sa inyo ngayon, baka kasi namimiss nyo na ako. Ay, este yung pagwi-withdraw ko pala. Huy. Mapapasayaw pa nga sana ako sa mga oras na yan nang ibigay mo na, kaso nga lang ay napakarami ng tao, kaya naman for the shy nga talaga ang ate mo. Hindi naman ako talaga naman sobrang mahiyain ko naman nga talaga sa personal. Kung masaya nga ako ngayong araw, syempre mas masaya din yung pamilya ko. Parang simula nga na naging vlogger ako ay talaga naman paboritong color ko na nga talaga ang color blue. Parang blue bills ba, ganun. Huy. Makauwi naman na nga pala kami, andyan na nga pala sila mama sa mga oras na yan. Bale, pupunta nga po pala kami ulit sa Daet. O di ba kakagaling pala sa Daet, pupunta na naman sa Daet. Sinamahan lang naman pala akong Tito Sky kaganina mag-withdraw, pero ngayong araw sila mama yung kasama ko sa pagpa-Daet. Munta na muna nga po pala kami dito sa may simbahan. Bale, bumili nga po pala ko dyan ng kandila at paano ba naman magsisindi nga po pala kami. Syempre, kailangan na muna nga daw pala magpasalamat sa lahat ng blessings na natatanggap bago nga maggastos. Char. Sabi nga raw pala ni mama, bago nga daw pala sindihan yung kandila ay magdasal na muna nga raw pala. Ay, kasama ko nga po pala dyan sila Dada at si Baby Storm, pati na rin nga po pala si Kuya Moon. Katapos nga po pala magpasalamat sa lahat ng blessings, ayan, sinindihan ko na rin nga po pala dyan yung kandila at umalis na rin nga po pala kami. Ano ba naman, mag-aalas 10 na rin nga sa mga oras na yan, kaya naman ayan nga talaga namang na-traffic na nga ang mga person dito. Punta na muna nga po pala kami sa isang department store. Hoy, department store! Bali, una ko nga po pala dyan binili ay yung tong. Paano ba naman, eh, wala nga talaga kaming tong sa farm. Meron naman nga kaming tong sa Mokong, kaso nga lang talaga naman napakatagal na nga noon, kaya naman kailangan na nga talagang palitan. Dahil nabasag nga pala ni Baby Storm yung straw ng aking baso, bali yan, bumili na rin nga po pala ako dito ng another baso na meron nga palang straw. Siyempre, kapag ganito nga talaga may sahod tayo, syempre hindi naman mawawala dyan ang regalo ko para kay Baby Storm at pati na rin nga po pala kala Kuya Moon. Bili nga sana ako dyan ng salamin, kaso nga lang ay napag-isip-isipan ko na wag na muna at next time na nga lang. Ito kasi sila Kuya Moon at Dada, mamimili raw kasi sila ng shade, kaya naman pati ako ay talaga naman naaakit na rin. After nga po pala namin bumili dyan ng mga shades, ayan nga po pala, dumiretso kami dito sa mga bilibilihan ng laruan. Paano ba naman bibilhan nga namin si Baby Storm? Alam niyo naman na every sahod nga naman talaga ay binibilhan ko naman nga talaga si Baby Storm ng laruan niya. Ano nga lang po palang parang puzzle ang binili ko kay Baby Storm para naman maglalaro na nga talaga siya at mag-enjoy pa siya.
Talaga naman may matututunan pa nga talaga. Kung hindi nyo nga lang alam, talaga namang mahilig nga si Baby Storm sa puzzle, kahit nga mga medyas ay talaga naman pinagpapatong-patong nga naman talaga. Napadaan nga pala kami dito sa mga bilihan ng mga volleyball na bola, pati na rin nga po pala ng mga badminton. Bali, bumili na rin nga po pala ako dyan ng badminton. Matagal ko na rin nga po palang pangarap ng badminton na to, kaya naman sabi ni Mama, ibilhin ko na nga daw pala. Paano ba naman alam niya na matagal ko na nga talaga itong pangarap? Di ba mapapa-thank you Lord ka na lang talaga? Paano ba naman yung mga gusto ko nga lang dati talaga naman nabibili ko na nga talaga ngayon. Pero hindi lang naman kay Lord magti-thank you, kundi sa inyo na rin. Paano ba naman kung wala kayo, talaga namang wala rin lahat ng to. Kaya naman maraming maraming salamat nga po pala sa inyo sa walang sawang suporta niyo sa akin. Hindi nga lang talaga yung gusto ko yung nabibili ko, kundi yung gusto na rin nga talaga ng pamilya ko. Di ba naman hindi talaga matutuwa kapag gano'n na nga talaga yung nabibili mo, o di ba? Parang dati nga lang talaga ay talaga naman pinapangarap ko nga lang to. Paano ba naman napapanood ko nga talaga sa ibang mga vlogger at ngayon nga talaga ay talaga namang nabibili ko na nga talaga. After nga po pala namin bumili ng mga gamit na kakailanganin namin, pagkain naman yung bibili namin for today's video, kaya naman mag-grocery na nga tayo. Nakakatuwa naman nga talaga, paano ba naman unti-unti na nga talaga nadadagdagan yung mga ginogrocery natin. Pasensya niyo na nga po pala kung talagang hindi ako makapag-ayos ng video, paano ba naman baka nga sitahin kami ng guard. Yun naman ang ate nyo talaga naman naka-cheese whiz na nga for today's video, talaga naman sobrang laki pa nga talaga ng cheese whiz niya, parang dati lang ay peanut butter nga lang talaga. Dati nga hindi peanut butter, parang sachet-sachet lang. After nga po pala namin magpadaet, pumunta na rin nga po pala kami sa farm. Paano ba naman eh talaga namang dadalhin na nga talaga namin itong mga pinamili namin. Kaso nga lang eh talaga namang naiwan niya ni Mama yung susi, kaya naman bumalik pa nga talaga si Mama. Ay pumunta na rin nga po pala ako dito kay Nanay Awing at binigay ko na rin nga po pala sa kanya yung diaper na pang-adult. Kasi ni Mama kung ano nga bang size ng diaper nito ni Nanay Awing, paano ba naman eh talaga naman balak nga naman talaga naming bilhan. Katuwa naman nga talaga, paano ba naman paunti-unti na nga talaga parang lahat ng pamilya ko ay talaga naman nabibilhan ko na. Sa susunod nga talaga kahit hindi ko pamilya ay mabigyan ko na rin nga talaga, kaya naman papathank Lord ko na lang talaga at i-claim it na natin yan. Siyempre hindi lang naman pwedeng claim lang ng claim, dapat nagmamanifest din tayo, talaga naman nagpi-pray din nga talaga. Manifest ko nga talaga na sa susunod nga talaga namang hindi nga lang pamilya ko ang mabilhan ko ng mga ganito, kundi kahit hindi ko nga talaga kakilala. Hindi nyo nga lang talaga alam sa tuwing nagpapadiet nga kami or kaya naman nga sa Basud, kapag meron nga ako nakikita na mga parang pulubi or namamalimos nga talaga naman parang gustong gusto ko nga talagang ibigay lahat. Hindi naman nga totally lahat, pero parang gustong gusto ko nga talagang tumulong at hindi nga lang talaga pera yung ibibigay ko, parang gusto ko pagkain na nga. Habang inilalabas ko nga po pala dyan yung mga pinamili namin, magsha-shoutout na muna nga ako. Paano ba naman napakatagal ko na rin nga po pala hindi nakakapag-shoutout. Kaya naman shoutout nga po pala kina Miguel Yunario, kay Justin, at pati na rin nga po pala kina Casey. Shoutout na rin nga po pala kina Ayesha Kate Andarlo, at pati na rin kay Princess Erich Garcega, at kay Shane Anesti Almeden, at kay Christine Shane, at kay Arian Sambo. Shoutout na rin nga pala kay Jamela, at pati na rin kay Maria Mer Espina Comelon, at pati na rin sa akin napaka-supportive pa talaga naman, napaka-sweet na tita na si Tita Shanti Aquina. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pag-share nyo ng aking video. Kaya naman talagang love na love ko kayo. Uy, paano yung love? Tignan nyo naman nga ang ate girl nyo, lalabas na nga lang yung mga pinamili niya. Eh, talaga namang naka-shades pa. Yun lang naman nga for today's video. Kaya naman maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana nga ay nag-enjoy kayo. Kaya naman ito na nga talaga ang sign na lahat ng pangarap may matutupad. Kaya naman magtiyaga ka lang at magsipag. Kaya naman sabi nga nila, if you can dream it, you can do it nga naman talaga. Tapos na rin ang ating video. Kaya naman sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like and share. Yun lang, salamat pa and God bless!